Ah, ito lang muna basta yung ano natin.
Ano yung kulay green?
Ano rin? Kulay green ako ito. Ano? So, nagbuo-buo siya dahil late na natin siyang nilagay. Ay, alam ko na kailangan ko bukas. Yung Milo naman.
Milo jelly.
Milo jelly. Nagpaano muna tayo ng gulaman? Manipis lang. Tama na ba yan?
Ito, electric fan.
Welcome back to my channel. Kaya eto na naman ako, nagbabalik. Another Filipino dessert. Hey! Char.
Hoy, ito dyan sa camera nakita ka.
Christian, sabi mo nga ito! Christian!
Laring daw.
Ang lakas mo kasi.
Lakas ng asar ni Tari.
Natahimik ko lalong nilakasan.
Nag-aasar.
So ayan, welcome again to my channel. So ngayon, gagawa tayo mabilis ang coffee jelly lang to guys, mabilisan.
Huwag pumasok kayo doon sa loob.
Pasok na dun! Pasok na! Doon! Doon! Pasok na sa loob! Dito sa loob.
Dito, Angela, padaanin mo kasi. Ano yan? Wala dito, nandito bahay nun.
Wala rito!
Dito.
Wala rito! Doon kayo! Doon kayo!
Buksan to.
So ayan, finally tumahimik din ang kapaligiran. So ngayon, gagawa tayo ng coffee jelly. Yan. So kanina pinakuluan ko na to. Pinakuluan ko na and then inantay ko siyang tumigas. Then hihiwain natin siya. So may nahiwa na ako, ito. So hihiwain ko pa rin itong iba. So maglalagay tayo ng Alaska Evap. Ayan, Alaska Evap, trusted, wala lang. <laughs> Nestle cream. Ayan, meron tayong Nestle cream. At syempre, ang ating condensed na durin. <laughs> So, eto lang. 3 ingredients lang ang kailangan natin sa coffee jelly. At saka kape nga pala. So, maglalagay rin tayo ng kape mamaya. Magtitimpla tayo ng kape. So, start na natin siyang hiwain.
Meron kape na yan?
Ha?
Meron ng kape.
Hindi, lalagay pa ng kape. So, hawakan ko siya guys kasi hindi pulido yung pagkakatigas niya. So, don't worry. Matigas naman natatapon ng kamay. So, ayan. 10. <laughs> So, kahit anong hiwa na dyan, kahit hindi yan pantay-pantay, okay lang yan. Iisa lang magiging size niya pag lumabas sa puwet niya. Ayun, dapat pala dire-diretso.
Patapos.
So, patapos na nung na-discover ko siya. Tapos, kabilang side naman. So, kinakalang magpa-cube siya.
Subo pa ni Levi yan pag nakita.
<laughs>
Humihingi ka pa.
So, magaling kinakain niya.
Kay kuya.
So, hindi na malaman kung saan na siya napunta. O yan, okay na yan, no? So, paghiwa-hiwalayin natin siya. So, maganda. Eksakto lang yung ating, eksakto lang siya. Hindi siya sobrang lambot. Hindi rin sobrang tigas. So, isama na natin to. Yan, i-combine na natin yung nagawa natin kanina. Diba? Yung mga high blood sa mga anak eh. <laughs> So, ngayon ilalagay na natin ang ating milk. So, maglalagay tayo ng milk, guys. Fresh milk. Ay po. Kape pala. Teka, kalimutan ko. Kukuha pala tayo ng coffee. So, yan. Coffee pala. So, mga... Ano gamitin ko? So, kape yan. So, ilagay na natin ang ating... Uunahin natin, syempre, itong evap. Unahin natin yung evap, guys. So, ang lalaki niyan. Bulunan kayo niyan. So, may mga natira pa tayo eh. Kaya, lalagay ko na yung mga natira. Naku, mahirapan ako magkuha ng pan-thumbnail nito. Tama, may ano naman eh. So, may tira nito. So, i-ano na natin. Ilalahat na natin to. Pasaway, ganyan na lang. Nestle cream. Yan. So, ayan guys, isang kutsara, CR agad. Oh, sinabawan. <laughs> Sinabawang coffee.
So, ilagay na natin ang ating condense. So, ang talagang importante din guys, yung sabaw. Kaya dinamihan ko yan ng sabaw kasi yun ang pinakagusto nila. So, mo to, Jenos? Ha?
Mamaya yun. Papalamigin pa yun. Bukas pala yun. Papalamigin pa yun ni tita.
So, eto na. Done na ang ating coffee jelly. So, palalamigin na lang natin siya. So, bukas ang karugtong nito. Yung malamig na. <laughs>
Nahimik pa tayo.
Bukas ang ano nito. Thumbnail.
Ano nga aking nabaga?
So, ayan guys. Bukas, ilalagay na natin siya. Teka lang. So, ilalagay na natin siya sa ref. Ilalagay na natin malamig siya. So, ilalagay ko na siya sa ref. So, bukas na uli, guys. So, yan. Continue tayo bukas para sa tasting ng ating coffee.
A few moments later.